Sabong. Adi it ira, amo ini it ira fish pond dito. Fish pond taho. Ano, adi dida, mga tindahan ini. Pira nin pasay?
Tag 100 la po.
Pareho ni naka-styro.
Ha?
Pareho ako styro. Ano ba, no? Tagpira man?
An ano?
Ini, tagpira ini?
150 to iya, adi na, dagko, 100. 250 na lang pasayan tulo.
Ano, ini, namamaligya hin mga tahong. Maupay kunta kon may-ada ko dara nga styro kay nakakadara hin tahong. Galing kay waray.
Ito plastic ta na ganda, tas ikubag na.
Hinugasan mo na ito, Toy.
Yes. Pakiano?
Bag-o ini nga hango, ano? Tagpira naman ang kilo ito?
50.
Ay, salamat ya baligya.